Ah, welcome to Juvie Rose Kitchen, my YouTube channel. Please subscribe. Welcome to my channel, Juvie Rose Kitchen. Ngayon, nagluluto po ako ng laswa. Sa una, piprito ko muna yung mga daing. Tapos, mamaya, lalagyan ko ng sibuyas to. Nagpapakulo po ako ng tubig at lalagyan ng sibuyas at saka kawali ay kamatis. Kumukulo na po ang tubig. So, ilalagay natin yung sibuyas at saka kamatis, sili. Ayan po mga guys. Pag kumulo na po yan, lalagay na po natin yung piniritong daing. Ayan po mga guys. Takpan po natin. Kumukulo na po. So, ilalagay natin yung ating piniritong daing. Ayan po mga guys. Ayan. Tapos, isusunod natin yung matitigas na gulay. Halimbawa, kalabasa. Ayan. Andin yung okra kasi matigas siya. So, susunod natin siya. Ayan. Meron pa dito natirang daing. So, ilalagay natin lahat. So, ayan. Tatakpan po natin. Mamaya natin timplahan pag malambot na. At ilalagay natin yung alugbati, patola, tsaka talong. Ayan mga guys. Takpan po natin. Buksan natin ulit mga guys, kumukulo na. So ilalagay po natin yung ating talong kasi para lumambot siya. Ayan mga guys. Yan, ito po ang hapunan namin ngayon. So mamaya ko ilalagay yung patola at saka alugbati pagluto na lahat mga yan. So mga guys, lalagyan natin ng lalagyan natin ng patis. Patis. Okay. Tapos, lalagyan natin ng seasoning. Tapos, magic sarap. Konting magic sarap. Pampasarap ng gulay. Ayan mga guys. Okay? So, ayan po. So, tatakpan natin ulit. Ayan. Guys, nilagyan ko na rin ng patola. Tumawag si anak. So, hindi ko na-videohan yung pagkalagay ko ng patola. Well, anyway, andyan na. So, nilagyan ko light sauce kanina. Tapos, kunting asin. Ayan po mga guys. Mamaya, pagluto na yan lahat, ilalagay yung alugbati. Ayan po mga guys, masarap po yan. Laswa ang pangalan. So mga guys, nilagay ko na rin ang alugbati na dahon. Ayan po mga guys, so tatakpan natin. Ayan. Check natin mamaya. So luto na po ang ating gulay na laswa. So please subscribe my channel. Please don't forget to like, share, and subscribe Juvie Rose Kitchen. See you soon. Bye!
Yeah, babe, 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 and I you know I so but I love you, baby, yeah, babe, babe, babe.